Kilala mo? Sino to? Sam, kilala mo ko? Si Ate Ann. Buhay ka pa? Saan ka dinala? Saan ka ngayon? Kagubatan kayo? So buhay ka pa?
So mga ka-vlog ko, yung nakita niyo po ay isa po yung buhay na tinawag ang kanyang spiritual dahil matagal na pong hindi umuwi. Panawagan, kapatid mo?
Pinsan ko.
Pinsan niya.
Second degree cousin.
Papanawag niya kung saan siya ngayon. Ito yung pinsan niya. Tandaan yung picture na yan, oh. Hinahanap yan ng kamag-anak niya. Dito yung pinsan niya ngayon. Nananawagan sa inyo.
Hinahanap namin siya kasi dinukot siya nung nakaraang December pa.
Asan ba siya?
Nung December. Tapos, mabigat ang ano ni Agos kasi buhay pa siya. Sabi niya, dinala daw sila sa kagubatan. Hindi lang niya malaman kung saang lugar. Basta kagubatan. Buhay pa siya, buhay pa. Ang sabi lang niya, sabihin ko daw sa mama niya na tulungan siya. Nasaan kaya si Samuel Velasco Jr.
Anong pangalan niya? So mga ka-vlog ko, kung sino mang nakakilala kay Samuel Velasco Sr.
Junior!
Junior. Samuel Velasco Jr. ay maaari po kayong mag-PM sa akin. At ito ang kanyang mukha niya. Oh. Tignan niyo maigi mga ka-vlog ko.
Baka payat na yan ngayon or mahaba ang buhok.
Tignan niyo maigi mga ka-vlog ko. So ngayon, kung sino mang nakakilala sa kanya, maaari po kayong mag-PM sa account ko sa Reaplica Vlogs TV mga ka-vlog ko.
Kilala mo? Sino to? Sam, kilala mo ko? Si Ate Ann. Ano nangyari sa'yo? Saan ka nila dinala? Ikaw yan?
Pailawin mo, Tris.
Buhay ka pa? Saan ka dinala? Saan ka ngayon? Asa ka karon? Kagubatan kayo? So buhay ka pa? Saan banda?
Hindi mo alam.
Mabigat eh, mabigat.
Marami kayo?
Ano, bilisan mo, buhay yan. Buhay yan.
Sabihin, anong sabihin mo kay mama mo?
Buhay?
Ha?
Nasa kagubatan.
Pwede ko matawagin
Paano kaya namin mahanap sa lugar ka?
Tres, bibilisan mo lang, mabigat.
Nanghina na si Buhay pa na.
Sabihin ko ano,
Sabihin mo na lang, uwi na, uwi na.
Umuwi ka na ha.
Ano, hinahanap ka. Ah, yan. Ah, balik na sa sangkatauhan mo, ha? Oh, balik ka na ulit doon.
O sige, lipat ka dun.
Lipat ka doon.
Next. Luni, tawagin mo.
See you next vlog mga ka-vlog.